So mapagpalang araw sa inyo mga kapatid. Sa araw pong ito ay atin naman pong pag-uusapan paano nga ba ang pag-apply ng skimcoat sa sistematiko at matipid na pamamaraan. Sa parang, sa paraang ito, ipapakita po namin sa inyo ang step-by-step procedure sa pag-apply ng skimcoat. At the same time, ibabahagi din po namin sa inyo ang aming skimcoat na ginagamit dito sa aming project. Pero bago tayo magsimula, intro muna natin. Inyo pong makikita, no, itong area natin, ito po yung portion na gagawan po natin ng demo sa tamang pag-apply ng skimcoat. So ginagamit po ang, ang skimcoat kadalasan ay sa mga wrap na finish ng uh, konkreto, no? Pwede rin po siyang gamitin sa, sa drywall, pwede rin po siyang gamitin sa fiber cement board, pwede po siyang gamitin sa gypsum board, no? Yan po ang kadalasan pinagagamitan ng skimcoat. Pero dito sa ngayon, ang gagamitan po natin ng skimcoat ay ang konkreto. So sa pagtatanong, Kuya Judd, eh bakit naman po kailangan na uh, sarap gamitin ang uh, skimcoat? Kasi mas makapit po ang skimcoat pag gagamitin po ninyo sa wrap. Kasi dinesign po talaga ang skimcoat sa tinatawag na thin plastering. So bago po kayo mag-apply ng skimcoat, kailangan po ninyo na ito, kudkurin. So ito, kasi may mga nakausli pang mga buha-buhangin dyan. Kung area na inyo pong pag-a-applyan ay kukutkutin po ninyo, no? At para matanggal po yung mga nakausli na buhangin. Kung inyo pong makikita, tapos na po natin siyang kudkuran ng mga nakalitaw na buhangin. So kaya ko po sinabi na yung pamamaraan na ituturo po natin sa inyo ay makakatipid kayo. Kasi pag ito po ginamitan po ninyo ng liha, so ang mangyayari po, maganda naman po yun. Kaya lang, mapapagastos kayo sa liha. Ngayon, pagtapos nyo na pong uh, matanggalan ng mga buhangin, no? Tap, na, tapos nyo na rin pong napunasan, ito po ang isa sa paraan na kadalasan po na nakakaligtaan ng mga kasama po nating mga pintor. Na pagkatapos nyo pong linisan to, dapat ang area na pagpapahiran nyo po ng skimcoat ay binabasa ng tubig. So babasahin po natin siya ng tubig. No? Hindi naman po sinasabing basa, no? Pero uwisikan nyo lang. So ito, itong ginagamit namin, parang ini-spray lang po ng tubig, no? Yung ganitong pamamaraan po, makakatulong din po yan para mapakapit nyo ng maayos ang skimcoat sa inyong pader. So, pag kayo po ay mag-apply ng skimcoat, lalo't malalaki po yung area, so kailangan nyo pong gumamit ng malaking paleta o di po kaya ay rodelang bakal. Sa ganung paraan, mas mapapabilis ang inyong application. At the same time, yung area po na mga lubog na area, kapag malapad po na paleta po ang inyong ginamit, ay matatakpan po niya agad yung lubog na area, magpapantay po yan kapag malapad na paleta po ang inyong ginagamit.
Kung inyo pong makita, nakapag-apply na po tayo ng ating skimcoat. First coat pa lang po ito. So, mag-second application na po tayo. Kung inyo pong mapapansin kanina sa unang uh, application natin ng, uh, ng ating skimcoat, nung first coat po, ang hagod natin ay pataas. Ngayon, kung pangalawang patong nyo na po, ang hagod nyo naman po, pahalang, pag ganyan po. So, ito na po, mag-apply na po tayo ng ating skimcoat. Mag-apply na po tayo ng ating third coat para sa ating uh, skimcoat. So, kung medyo pong makikita, yung ating second coat kanina ay paganyan. Ang ano, pa horizontal. Ang pang third coat naman natin ay pa vertical.
So doon nga po pala sa magtatanong kay Kuya Judd, gaano naman po katagal ang interval bago magpatong ng uh, skimcoat. So dito, mangangailangan po kayo ng thirty minutes to uh, one hour na bago po magpatong uh, ng skimcoat.
Let dry for thirty minutes to one hour. For next application dot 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 dot.
No, depende po yan kung mainit ang panahon. So thirty minutes kaya na po yan. Pero pag nag-a-apply kayo sa loob, tapos umuulan sa labas, so hindi gaano mainit, so mag-antay nyo na lang po na uh, mag one hour para sigurado po kayo na yung ipinahid nyo na uh, skimcoat ay tuyo na po bago po kayo mag-proceed sa panibagong application. So ngayon, mag-apply na po tayo ng ating pang third coat. Ngayon, tapos na po tayo mag-apply ng ating third coat. Ngayon, para sa magtatanong, Kuya Judd, gaano naman po katagal bago namin ito lihain? So para mapatuyo nyo ito ng maayos after nyo mag-apply ng skimcoat na third coat, so magbilang po kayo ng twenty-four hours at saka po kayo mag-proceed ng sanding. So pag nalihan nyo na po ito, makakapag-proceed na po kayo ng primer ng inyong flat latex. So yun nga po, sa muli, maraming maraming salamat po sa patuloy nyo pong pagsama sa aming video. Dalangin po namin na ang video pong ito ay nakapagbigay muli kami sa inyo ng kaalaman, no, sa tamang pag-apply ng skimcoat. Muli, ito po si Judd Rios. Thank you and God bless.